Yan, okay. Kisame tayo. So, nauna na yung layout namin eh. Design kasi itong kisame namin. Testing muna namin isang wall angle kung paano namin kakabit. Sa iba, kinukoncrete nila to. Eh, pahirapan sa ano eh, minsan nawawala sa align ng level namin. So kami, tinornilyo na lang namin ng black screw. Ayan. Tapos pinapasakan namin yung butas ng <laughs> wire na number 12. Tignan natin kung paano kalabasan na ito. Pinag-iisipan ko kung paano magandang design. Kakabit natin. Ayun. PVC ceiling panel. Gandahan na ito, wala na namang bulok. Tapos diretso na may pintura. Tingnan natin kung anong kalabasan. Abangan niya. Kalimutan na ito yung videoan. So, basic lang naman, wala angle sa gilid. Tapos, nag-drop kami ng dos para lagyan namin ng ano, dito na lang yung ilaw ko. Eh, dos lang kasi yung taas din ng paring, yun na lang din ang inano namin. Tapos tinungtong lang namin tong ano dito. Kahit isa lang naman naka-rivet dyan, tingin ko. Diba yung isang kahit wala nang hanger sa ganito kaliit na CR, 1.2 by 1.2. Kahit wala nang mga hanger, tibay naman yan. <clears throat> Ito yung framing naka-L, dalawang metal paring na naka-L. Tapos plaster namin. Tingnan natin sa malayo. Yan, ganyan kalabasan yan. Parang may drop sa gitna. Ito yung pangbabaray para hindi magasgasan yung ceiling panel. Yun. Lagyan natin tsinelas yung barena natin. Ito na, malampot lang naman namin dyan sa labas. <laughs> Pudpud na tsinelas na ito. Butas lang natin dito. Ayan. Para pag tumalsik bumaon yung ano, hindi magasgasan yung panel, yung ceiling panel. So, tignan mo. Kabit na isa. Kahit nasa sulok na. Pati yung pintura, bagong pintura eh. Yan na. Repeat. O, diba? Ito, hindi na namin pinako. Napansin kasi namin sa PVC, medyo malambot kapag nire-rebitan, nadudurog. So nakapatong lang yan. Buti man sumakto dito sa dulo. Kaya mas maganda siguro may ano to eh. Tawag nila doon? C-clip ba yan? O, Clip sa dulo. Parking clip. Sinushoot lang na sinushoot yung panel. So, ito diniskartehan na lang namin. So, ito yung access panel na nabubuksan. Para pag may repair kami, nabubuksan na lang yan. Nandyan yung mga ano. Nandyan yung mga P-trap at saka electrical. Tapos yung gate valve ng third floor. Hindi ganun ka-perfect pero okay na sa akin. Importante matirahan, no? Eh, ito, try namin matirahan kasi ngayon, as soon as possible. No? Yan, overtime linis. At blurred. Try namin lumipat next week. Yan, sumama na dito yung isa. Sumama pa yung isang makulit. Overtime, naglalagay na tayo ng pakunti-kunting gamit para makaluwag-luwag na tayo. Ayan, gabi no. Sige,
One eternity later.
Okay. Excited lumipat. Baklas-baklas na ng mga sopa tsaka ng kama, dumi. Ayan, tsaka mga konting gamit. Bawas tayo ng gamit para madali nang maglipat ng major lipat namin, no? Para konti na lang kakakutin. Ayan, maayos na lahat. Unahin na natin itong cabinet ihatid. Yung mapaglalagyan naman doon. Abangan nyo. Para makapokus na tayo sa uploading natin ng video.